Hello guys, uh, welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Hello guys, hello guys, uh, nandito tayo guys, uh, pasyalan man natin dito guys yung lugar dito na aking dinadaanan ngayon at kailangan din natin guys na ma-explore itong lugar dito guys, na makita natin ang mga paligid dito sa sa probinsya. Uh, dito guys, uh, mamasyal man ako dito guys na matanaw man lang yung mga paligid dito sa province ng Laguna guys. Uh, thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, at maggala-gala tayo ngayon guys, mamasyal tayo dito sa lugar na ito at na napakaganda ang paligid dito sa lugar ng uh, Laguna guys. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Uh, masaya guys ang mga suporta na mag-like, subscribe, at para ma-update kay guys sa aking mga susunod na mga in-upload na videos at mapanood nyo na i-click nyo rin guys yung notification bell na para ma-notify kayo sa mga sunod, sumusunod kong videos. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, uh, pasya-pasya man ako ngayon dito guys at magagala dito sa lugar na ito sa sa field. At napakasarap dito guys sa uh, mamasyal dito sa field dahil uh, uh, friendly environment at sariwa ang hangin guys dito sa lugar na ito sa province. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian, na walang sawang sumusupport at sumusubaybay sa aking YouTube channel na manonood, nandyan pa rin kayo na sumusuporta sa aking channel. Thank you so much guys for watching. Thank you.